Magandang araw po sa inyong lahat. Sa video pong ito, ituturo ko kung paano uh, mag-assemble at magkabit ng collar bangkito. No, meron tayong pong uh, isang taga-subaybay na nagpapaturo. Siya po ay baguhan lamang pong uh, mananahi. No? Kung tayo po ay uh, alam na natin ito at uh, magaling na tayo dito, share naman po natin sa iba na hindi pa po marunong. No? Ito po yung uh, tela na pinagkabitan uh, ko ng pilon. Yan, pinalansya ko yan. Yan yung collar and collar bangkito. Bali, gugupitan ko lang siya ng may allowance na kahit uh, five eight or half inch or one fourth, pwede na yun para lang siya mai-assemble. Ayan, ang collar bangkito po ay ito. Yan. Ilulupi ko yan. And then, uh, papasadahan ko siya ng uh, one fourth. Pwedeng one sixteen din. No? Bago nyo siya uh, ikabit dun sa collar. Ayan, shout out po sa lahat ng sumusubaybay. Paka, uh, pa-share naman po at pa-like nitong uh, video para yung mga baguhan nating mananahi makapanood. Salamat po. Ayan, ngayon i-assemble ko naman tong collar. Ang pasada ko po niyan ay uh, hindi masyadong dikit dun sa pilon, no? And then pagdating sa dulo, ititigil kayo. Mag-insert kayo ng sinulid, then and, uh, maghakbang kayo ng isa, sabay pasok ng sinulid sa ilalim or dun sa loob. And then pasada uli, no? Pagdating din dun sa kabilang dulo, hinto kayo. And then mag-insert uli ng sinulid. Hakbang ng isa, ipasok ang sinulid sa ilalim. Ayan. Ganyan lang po pag-assemble ng collar. Ang purpose po kasi ng sinulid para makuha yung tip or yung dulo ng collar. Para pointed po siya na matulis. Ayan, gupitan nyo lang ng konti dun sa magkabilang dulo. Huwag nyo isagad dun sa tahi nyo kasi magbobosbos yan. Ayan, yan yung purpose niyan. Diba? Para maganda yung uh, kalalabasan ng collar nyo kapag inassemble. And then magta-top one sixteen kayo dyan sa may bandang uh, walang pilon. No, yung pinakailalim, padapa yan. Gayahin nyo na lang po yung prosesong ginagawa ko.
Nga po pala, itong video na ito ay part one lang. Abangan nyo po yung part two kung paano ko naman siya ikinabit. No? Tapusin nyo po yung video para uh, matutunan nyo po talaga kung paano siya ginagawa. Ayan, pagkatapos nyan ay kailangan i-flat natin yung collar, no? Pasadahan ko siya dun sa hangganan ng pilon. Ayan, makikita nyo naman yan dyan. Yan yung pinakaibabaw. Ang uh, purpose nga po pala ng pasada na yan, syempre, para nakapix yung collar natin. And then, para uh, kapit na kapit siya sa pagkabit ng uh, collar bangkito. Syempre, para pantay din, ayan. Kasi kailangan yung pasada nyo ay uh, nakaangat dun sa pasada na yan kanina. Kailangan mahagip po kasi yung pilon kahit papano nitong collar bangkito. Ayan po ang collar bangkito, yung mahaba na yan. Ayan. Bali yung magkabilang dulo po niyan ay may one inch na uh, pinaka-allowance. Yun yung hangganan ng pasada nyo dyan sa collar. Then ganun pa rin po, yung pasada nyo itatapat nyo lang dun sa pasada ko kanina, dun sa collar, para magkaroon sila ng pantayan. Para maganda rin po yung proportion ng collar kapag siya ay naikabit na dun sa body. Hindi po siya yung uh, malamya. Kumbaga hindi nahagip kasi yung pilon, pangit po yung ganun. Kailangan medyo hagipin nyo siya ng konti. Ayan, tahiin nyo na siya paikot. Isama nyo na yung tela sa ilalim, yung uh, para mabuo na po yung collar. Ganyan lamang po paikot. Kailangan sumunod kayo dun sa korte ng pilon para maganda rin yung korte ng collar. Gugupitan ko lang yan dun sa magkabilang dulo para makuha yung uh, korte niya. O, yung kagandahan din kasi sa paggawa ng collar, kailangan maganda yung forma. Ayan. Kunin ko lang yung center niya, lalagyan ko siya ng label. Padapa, hindi siya tagos. And then, iwa one sixteen ko naman siya. Ayan, ganyan lang po ang paggawa ng collar bangkito. Abangan nyo po yung part two kung paano ko naman siya ikinakabit. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood.
Ayan, sana mai-share nyo po sa iba para lahat makapanood.